Matag ber months, nagapangatol na sa ulo ang mga konsumante tungod sa taas nga presyo sa lamas. Apan lahi karong tuiga, tungod bisan duha ka bulan na lang bago ang Disyembre, walay labing pag-usbaw sa presyo niini sa Alunan Public Market Gensan.
Tandi nato sa last year ug karon, baba gid ang lamas. Naa ra sa one hundred per kilo gani karon. So kung October na gani na.
Na anuan dito, wala pa man pagbabago. Ah, barato pa man kasi okay pa man ang supply.
Kung niaging tuig, dili matud pa moubos sa two hundred pesos matag kilo ang presyo sa Bombay, karon anaa na lang kini sa one hundred pesos kada kilo. Wala usab paglihok sa presyo sa ahos nga anaa sa one hundred thirty pesos matag kilo ug luya nga anaa sa ninety pesos ang kilo. Hinuon ang kamatis, nitaas gikan twenty-five pesos ang kilo ngadto forty-five pesos na per kilo.
So gina expect namo nga magbaba pa gid ang lamas kay daghan ang supply.
Obserbasyon pa sa pipila ka konsumante.
Karon wala pa man sa akong naobserbahan kay ga kumpra pod ko always dere. So wala pa man siya pagtaas.
Oh, katong kuan naging tuig nagmahal gyud siya. Pero karon nag-arang-arang na gyud siya, ma'am.
Kahibaluan nga sa ulahing update sa food inflation rate bulan sa Setyembre ning tuiga, niubos kini ngadto one point four percent. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.